Boston Celtics. Well, eto nga ngayon mga ka-One Stories ang masasabi nating best regular season para sa team na ito. Bakit? Well, sila lamang nga po ngayon ang may hawak na 60 wins pataas at ayon pa nga po sa naging pahayag ng head coach nito na si Joe Mazzulla, target nga po nilang makuha ang panalo sa huling limang laro. Sa madaling salita, 66 wins ang target nilang makuha upang mapatunayan na iba ang team nila ngayon. Dagdag pa niya, siseryosohin nga po nila ito para makakuha ng magandang momentum papasok sa NBA playoffs. Ang tanong ngayon, sapat na nga ba ang lineup na ito para makuha na nila ang pang 18th banner ng kanilang prangkisa? Well, tara na talakayin natin yan at pag-usapan ang balitang mukhang tutulungan nga po ng Phoenix Suns ang Lakers para makuha ang pangpitong pwesto sa Western Conference. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. 61 wins, 16 losses lamang and still ongoing. Ito nga po ngayon ang best regular season para sa Boston Celtics. May natitira pa silang limang laro na kahit man non-bearing na ito para sa kanila, hindi na rin naman sila malalampasan pa ng number 2 na Milwaukee Bucks na meron lamang 47 wins. Pipilitin pa rin naman nga po ng Boston na makuha ang natitirang panalo. Pero ang kaibahan lamang ngayon, mas mabibigyan nila ng priority ang second unit ng team o yung mga bangko. Alam naman natin na ang team na ito ang isa sa may pinakamalalim na bench ngayong season. Ayon pa nga po sa naging pahayag ni Coach Joe Mazzulla, target nga po nila ngayon na makakuha ng at least 65 wins para makakuha ng magandang momentum. Mas maganda nga daw sa team na magkaroon at manatili sa winning column kumpara sa magkaroon ng losing streak dahil ang pinaka-target nga ng kanilang prangkisa, makuha ang 18th banner ng kanilang team. Ang tanong, kaya nga ba talaga nila? Well, pwede pero mahirap. Sa ngayon, masasabi natin sila ang arguably the best team sa Eastern Conference in terms of win-loss record, pero magkakatalo lamang sa playoffs kung sakaling mag-choke sila sa ilang mga magagaling na team dito kagaya na lamang ng Miami Heat. Sa kabilang banda naman mga ka-One Stories, tungkol sa usap-usapan ng mga fans na mukhang tutulungan nga daw ng Phoenix Suns ang Lakers para umabante at makuha ang number 7. Well, paano naman nga kaya ito? Lingid nga sa kaalaman ng lahat, number 7 nga po ngayon mga ka-One Stories ang New Orleans Pelicans, number 8 ang Lakers, number 9 ang Sacramento Kings. Ang tatlong team nga ito may laro bukas lahat. Makakalaban ng Kings ang Brooklyn Nets, Lakers naman at Minnesota Timberwolves, habang New Orleans Pelicans naman makakatapat ang mainit na Phoenix Suns. Kung sakali mang manalo ang Lakers at matalo ang Pelicans, Papabor at makukuha nga po ng Lakers ang number 7. Pero kung matalo ang Lakers at manalo na naman Sacramento Kings, babalik nga sila sa number 9. Pero kilala rin naman natin ang team ng Lakers ngayon. Ibang-iba ang galaw ng team na ito kung ikukumpara natin noon. Mas desidido, mas nag-improve ang game plan, lalo pat alam ni LeBron at ng Lakers kung gaano kahalaga ang magiging laro nila bukas kontra sa Minnesota Timberwolves. Home court ito ng Lakers, mga ka-One Stories, at aabangan natin kung makukuha na nga ba nila ang number 7 o mananatili sa number 8.